Ito ka, sandali.
Malupit ka.
<laughs> Si Patricia Ann Roque ng uh, N G C P nasa ating linya. Uh, Tricia, magandang umaga. Si Joel Siweng.
Good morning.
Good morning po, Sir Joel at Miss Weng at sa lahat po ng ating taga-subaybay.
Alright, sabi ng Meralco, depende sa transmission line ang pagbabalik nila ng kuryente. Kakamustahin namin yung mga bumagsak na transmission line. Meron pa ba na hanggang ngayon ay meron pa tayong ginagawang ano, pagbabalik uh, doon sa ating mga bumagsak na transmission lines, uh, Tricia?
Well, um, actually, uh, nasa around eighteen transmission lines na lamang po yung uh, apektado nitong si Bagyong Uwan. And um, thirteen na lang po yung sixty-nine K V lines. Yung kumbaga, ito yung mga nakakabit talaga directly sa mga distribution utilities at electric cooperatives. And sa bahagi po ng uh, Meralco, wala na po tayong transmission line na nakakaapekto po sa may bahagi ng Meralco.
Mm, lahat ito lalawigan na.
Ang apekta Opo, ang, ang apektado na lamang po ay yung mga bahagi ng Isabela, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Nueva Vizcaya, and sa Camarines Norte, Quezon, uh, Camarines Sur, Albay, and Sorsogon.
Mm. Medyo malawak pa rin yun, Miss Pat- uh, Tricia, pero ano yung target ninyo na maibalik lahat ito?
Well, um, wala pa tayong mabigay no na exact na, na araw. Um, although uh, kahapon pa lang din kasi talaga yung actual na inspection na nagawa ng mga uh, line personnel natin.
Mm.
But um, yesterday kasi mga nasa around sixty plus nga to eh, itong mga affected transmission lines. Pero agad-agad naman nang re- nare-restore yung, yung karamihan, no? Kaya we're down to eighteen as of six A M. So, um, tuloy-tuloy naman po yung isinasagawa natin, no? Kumbaga simultaneous na ito habang nagsasagawa ng inspection at assessment, uh, agad na rin tayo nagre-restore dun sa mga areas na pwede na po at accessible na.
Mm. Mm.
Miss Roque, meron pa tayong timeline? Kailan ho natin maibabalik ang lahat ng mga transmission lines na bumagsak?
Um, sa lalong madaling panahon po, uh, gaya po ng, ng nabanggit ko, uh, simultaneous na rin po yung ginagawa nating uh, restoration. So, best effort po uh, ang N G C P na matapos po natin agad-agad itong mga transmission lines natin para um, meron na pong, kumbaga tuloy-tuloy na po yung backbone natin, no, ng kuryente papunta sa mga D Us at electric cooperatives.
Ito na lang, yung, ay sorry Joel, go ahead.
Would you... Sige, sige. Uh, go, go ahead, go ahead, go ahead.
Yung mga nasira ninyo mga facilities, hindi naman yung malalaking tore ninyo, kundi ito yung mga uh, poste-poste lang, Miss Tricia.
Yes, tama po kayo dyan. Ito po yung mga um, tinatawag natin na toppled, uh, hindi naman toppled, yung mga naapektuhan dito ay yung mga structures lamang. Ito yung mga mas, mas maliliit, hindi ito yung malalaki na nakikita ninyo sa mga highway.
Mm-hmm.
Oo.
So, Yung, yung mga maliliit na steel poles, ito po yung naapektuhan nitong si Bagyong Tino, ay Bagyong Uwan.
Oo. Oo.
Oo.
Pero doon sa malalaki ninyong facilities or structures, walang nasira doon? Yung malalaking tore ninyo?
Wala po tayong, opo, wala po tayong na, nai-report na damage dun sa malalaking ah, tore ng kuryente.
Mm.
Alright, uh, ano lang, uh, pagdadasal namin na gabayan ng, uh, ng uh, Panginoon yung mga kababayan nating gumagawa ng pagre-restore, no?
Oo, mahirap din yan.
Ayun yung mga kawani ninyo na pagre-restore po ng uh, mga bumagsak na transmission line the soonest possible time.
Mm.
Ma'am uh, Patricia, salamat sa oras po.
Opo.
Baka meron po kayong ano, gusto pang ibahagi sa amin, di namin naitanong, nasa inyo po pagkakataon.
Well, um, salamat po dun sa pagbanggit ng aming mga linemen, no, ah, Sir Joel, dahil ah, nakita po namin yung ilang mga pictures galing dun sa ground, no. Ah, grabe rin po yung ah, tinatahak na flooded areas ng ating mga linemen ah, para marating yung mga ah, ta- yung mga linya po at yung mga poste na naapektuhan nitong si Bagyong Uwan.
Hello? Ay, naputol? Si Miss Roque.
Mm-mm.
Alright.
Naputol. Anyway, oo.
Patricia, salamat ha.
Hello?
Ayan, yan, yan.
Ayun, ayun.
Sige, sige.
Ayan.
Naputol ka, nawala yung ano. May, sige, sige. You were saying?
Opo, meron pa po kasing ilang mga ano no, ilang mga videos at footage na um, nagbabangka pa po sila para makarating dun sa mga poste na naapektuhan nitong ah, Bagyong Uwan. So, ah, bago po ang lahat, kailangan din po natin isaalang-alang yung safety ng ating mga line personnel.
Mm-mm.
Mm-hmm.
So, um, again, rest assured po na N G C P is ah, doing its best po para maibalik agad ang ah, transmission services natin sa mga apektadong lugar.
Miss Roque, thank you.
Thank you.
Magandang umaga.
Ingat po kayo.
Salamat ha.
Salamat po, magandang umaga.